Alden Richards, inaming marami ang nag-aalok sa kanya na tumakbo sa pulitika.
Para sa aking balitang showbiz, inamin ni Alden Richards na maraming nag-aalok sa kanya na tumakbo sa pulitika dahil sure win na umano siya. Sa interview sa aktor, sinabi nito na noong pa man ay ilang political groups na nag-uudyok sa kanya na kumandidato, pero lahat ng ito ay marespeto niya raw na tinatanggihan. Sinasabi niya raw sa mga ito na bagamat maraming clamor sa kanya na pasukin na ang pulitika, pero lagi niya rin daw sinasabi na makakatulong naman siya sa mga tao kahit wala siya sa pulitika. Ayon kay Alden, hindi dahil mayroon siyang hindi gusto sa sistema ng pulitika sa Pilipinas, kundi ayaw lang talaga niya. Naniniwala umano siya na ang pagiging artista niya ay sapat na para makapag-reach out sa mga taong nangangailangan. Mas gusto umano niya mag-focus ngayon sa ilan pang mahalagang bagay bukod sa pag-aartista. Una rito, sinabi ni Alden na baka matuloy na ngayong taon ang pag-aaral niya ng piloto matapos bigyan ng scholarship ng isang aviation school sa Clark, Pampanga.